Isang nakakagimbal na krimen ang yumanig sa buong China, isang kasong hindi lang kilala sa kalupitan sa biktima, kundi isa ring notorious na insidente na umagaw ng pansin ng buong bansa. Ito ay itinuring na isa sa pinakamahal at pinakakomplikadong kasong inimbestigahan ng mga otoridad. Gumamit sila ng mga makabagong teknolohiya mula pa sa ibang bansa. Lahat ng ito ay isinugal, hindi lang para sa hustisya, kundi upang ilantad ang isang lihim na matagal ng pilit ibinabaon sa limot. Ating tunghayan ang mga huling sandali sa buhay ni ZhangHong. Welcome to PinoyCrimeJournal. Dito sa ating channel, susuriin natin ang mga totoong kwentong krimen na gumimbal sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mula sa mga headline-grabbing cases hanggang sa mga hindi pa nareresolbang krimen, hihimayin natin ang bawat detalye, bawat saksi, at bawat ebidensya. Samahan ninyo akong alamin ang katotohanan sa likod ng mga krimen na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang kahit isang episode. Simulan na natin ang paglalakbay sa mundo ng krimen. Ito ang PinoyCrimeJournal. Ipinanganak si ZhangHong noong nineteen sixty-eight sa Inner Mongolia, China. May-ari siya ng malaking rice processing factory sa kanilang lugar at nangasiwa ng ilang hotel at tindahan. Nag-invest din siya sa industriya ng turismo. Bukod sa mga negosyong ito, kakaunti lang ang alam ng publiko tungkol sa kanyang personal na buhay, maliban sa siya ay may asawa at mga anak. Habang tumatagal, yumaman si Zhang at naging kilala sa kanilang lugar. Marami ang nakakakilala sa kanya dahil sa laki at dami ng kanyang negosyo. Pero kahit mayaman, unti-unting nagkaroon siya ng malaking problema sa pera dahil sa kanyang bisyo. Nagsimula siyang magsugal tuwing gabi at palagi siyang talo sa mga iligal na sugalan. Lumaki nang lumaki ang kanyang pagkakautang at unti-unti siyang nawala ng kontrol sa kanyang pinansyal na kalagayan. Sa panahong ito niya nakilala si HuFangquang, isang lalaking galing Wenzhou na kilala sa mundo ng private financing. Ipinanganak si HuFangquang noong July nineteen, nineteen sixty-two sa Wenzhou. Kilala siya hindi lang sa mundo ng pinansyal, kundi pati na rin ng mga otoridad. May karisma at mataas ang ambisyon, yumaman siya at nagtayo ng investment company noong taong two thousand. Ngunit ito ay panakip-butas lamang para sa kanyang iligal na pautang na negosyo. Bukod sa loan sharking, sangkot din siya sa pagsusugal at pagpapatakbo ng mga iligal na kasino. May record siya ng mga krimeng ginawa. Noong nineteen ninety-four, nahatulan siya dahil sa iligal na pagdala ng baril at nakulong ng walong taon at anim na buwan.
Noong two thousand six, nakulong ulit siya ng siyam na buwan dahil sa pagsusugal at panggugulo sa pampublikong lugar. Noong dekada otsenta at nobenta, naging snakehead siya. Sangkot siya sa pagtulong upang iligal na mapalabas ang mga tao mula China papunta sa ibang mayamang bansa sa Asia at Europa. Madalas naman siyang magbiyahe sa Vietnam, Thailand, at Malaysia para alamin ang batas sa mga bansang ito at samantalahin ang kahinaan ng sistema para sa kanyang iligal na operasyon. Pinaghihinalaan din siyang gumawa ng krimen sa mga bansang ito at unti-unti siyang bumuo ng grupo ng mga kasabwat. Dahil dito, nagkaroon siya ng malawak na kapangyarihan sa mga iligal na aktibidad. At nang mag-krus ang landas nila ni Zhang, naging interesado siya rito bilang kanyang bagong kliyente. Mayaman ang negosyante pero lubog sa sugal. Mula two thousand ten hanggang kalagitnaan ng two thousand twelve, pinautang ni Hu si Zhang ng kabuuang dalawampu't anim at kalahating milyong yuan o nasa mahigit dalawang daang milyong piso sa kasalukuyang exchange rate. Hindi pa kasama rito ang lumalaking utang ni Zhang sa pagsusugal. Ginawa ni Hu ang mga pautang na pabor sa kanya sa pamamagitan ng pagbigay ng mataas na interes. Sigurado siyang may kakayahan si Zhang magbayad at mapapasunod niya ito dahil sa takot sa kanya. Noong June ten, two thousand twelve, kailangang bumiyahe ni Zhang papuntang Shanghai para sa isang business trip. Nalaman ito ni Hu at hiniling na dumaan muna si Zhang sa Hangzhou para pag-usapan ang utang nito. Dahil wala siyang magawa, sumang-ayon si Zhang na magkita sila at nag-check-in sa isang hotel sa Hangzhou. Nagplano siyang makipagkita kay Hu sa isang restaurant para humiling ng palugit sa bayad. Kasama ni Zhang ang ilang mga business associates at empleyado niya pagpunta sa lugar. Pagdating ni Hu, gusto niyang makausap si Zhang ng pribado sa loob ng Wyndham Hotel. May masamang kutob si Zhang at ayaw sana niyang sumama. Pero nagalit si Hu at naging agresibo ang pananalita, kaya kinabahan si Zhang pati ang mga kasama niya. Dahil sa pangamba, napilitan si Zhang na sumama mag-isa kay Hu. Nag-alala naman ang mga kasama at empleyado dahil ramdam nilang may masamang mangyayari. Pero wala silang kakayahang pigilan ang pag-alis ni Zhang, kaya naghintay na lamang sila. Lumipas ang maraming oras, pero hindi pa rin bumabalik si Zhang. Ang tanging alam nila, sumama siya sa isang taong mapanganib. Bandang alas onse ng gabi, may natanggap na tawag ang isa sa mga empleyado mula sa asawa ni Zhang. Umiiyak ito at hirap magsalita. Nang kumalma, sinabi niyang may tumawag sa kanya at nagsabing dinukot si Zhang. Ayon sa tumawag, nasa kamay nila ang kanyang asawa at kailangang bayaran ang utang nito na limampung milyong yuan para siya palayain.
Nataranta naman ang lahat at magdamag silang hindi nakatulog dahil sa labis na pagkabalisa at pangamba sa maaaring kahinatnan ni Zhang. Kinabukasan, nagdesisyon ang isa sa mga empleyado ni Zhang na humingi ng tulong sa mga otoridad. Sa simula, hindi gaanong pinansin ng mga pulis ang reklamo. Akala nila ay normal lang na alitan sa pera, gaya ng mga kasong karaniwang inaayos sa negosasyon. Pero nang ikwento ang banta sa asawa ni Zhang, naging seryoso ang usapan. Pagbanggit sa pangalan ni Hu, agad itong nakilala ng mga pulis na isang kriminal na may maraming kasaysayan sa paggawa ng mga ilegal na gawain. Simula noon, ginawa nilang prioridad ang kaso. Agad nagsagawa ng imbestigasyon ang mga otoridad tungkol sa pagdukot sa biktima. Nagpadala sila ng pulis sa Wyndham Hotel, isa sa pinakamamahaling hotel sa Hangzhou. Nakipagtulungan naman ang mga staff sa hotel at ibinigay ang surveillance videos. Kitang-kita sa footage na dumating sina Zhang at Hu bandang six thirty ng gabi. Makalipas ang isang oras, nakita ulit silang palabas ng hotel, ngunit iba na ang sasakyang sinakyan nila. Ilang beses pang nakatanggap ng tawag ang asawa ni Zhang mula sa mga dumukot sa kanya. Nakiusap siya na makausap ang asawa upang masigurong buhay pa ito. Nang mabigyan siya ng pagkakataon, napansin niya kaagad ang mahinang boses ni Zhang at ilang salita lang ang nasabi na may halong ungol sa sakit. Noong unang bahagi ng Agosto, muling tumawag si Hu at pinagsalita si Zhang. Halatang nahihirapan itong magsalita at sinabi sa asawa na mamamatay na siya, nagmamakaawang tulungan siya at bayaran ang ransom. Isinanla ng asawa ni Zhang ang lahat ng ari-arian nila sa Inner Mongolia, kahit palugi na ang mga ito, at nangutang pa sa kamag-anak at kaibigan. Natigil ang operasyon ng ibang mga negosyo ni Zhang. Sa kabila ng lahat ng pagsisikap ng pamilya ni Zhang na makalikom ng ransom money, anim na milyong yuan lang ang naipon nila na inilagay sa account na ibinigay ni Hu. Hindi ito sapat para palayain si Zhang. Samantala, patuloy naman ang paghahanap ng pulis kay Hu, pero mahirap dahil wala itong permanenteng tirahan. Alam ni Hu na hinahanap siya, kaya palihim siyang nagtatago. Mas lalong naging mahirap ang paghahanap nang malaman ng mga pulis na madalas ilipat ni Hu ang biktima sa iba't ibang lugar nang hindi nila nalalaman. Kalaunan, nagbago ng taktika ang mga otoridad. Dahil hindi nila mahanap si Hu, sinubukan nilang hanapin ang mga kasabwat o kakilala nito. Nagkaroon sila ng dahilan para manghuli nang malaman nila na ang account na pinasahan ng ransom money ay nakapangalan sa asawa ni Hu, na si Li Juan. Noong August ten at sixteen, nagsagawa ng raid ang mga pulis at inaresto si Li Juan, isang lalaking si Limu at ilang iba pa. Tumanggi si Limu na makipagtulungan. Si Li Juan naman ay itinanggi ang pagkakadawit sa pagdukot kay Zhang, pati na rin ang kaugnayan kay Hu. Ipinakita niya ang divorce certificate nila ni Hu, na ginawa noong unang bahagi ng June two thousand twelve, ilang araw bago dukutin si Zhang.
Ipinasa rin ni Hu sa kanya ang lahat ng mga ari-arian nito. Ibig sabihin, planado ni Hu ang lahat at niloko niya ang mga investigador. Ngunit, napatunayan sa C C T V footage na si Li Juan mismo ang nagdeposit ng ransom money sa kanyang account. Dahil sa naging dead end ang investigasyon nila kay Li Juan, sa buwan ng Setyembre ay sinimulan ng mga pulis na imbestigahan ang iba pang koneksyon ni Hu, kabilang ang kalaguyo nitong nagngangalang Dai Mu. Binantayan sila twenty-four oras at sinubaybayan ang bahay ni Dai. Noong Oktubre, napansin ng mga pulis na bigla itong nawala. Sa pag-review ng kanyang phone records, nalaman nilang may komunikasyon sila ni Hu at planong tumakas palabas ng bansa. Si Hu ay nakatakas na papuntang Vietnam at si Dai ay nakarating na sa Western Europe. Doon nakumpirma na kaya mahirap mahanap si Hu dahil wala na siya sa China. Naglabas ng Interpol Red Notice ang mga otoridad at inakalang nasa Europe na siya. Gamit ang karanasan niya bilang snakehead, illegal siyang tumawid sa mga borders, dumaan ng Myanmar, Iran at Turkey at nagplanong pumasok sa Europe. Pero natapos ang pagtatago niya malapit sa border ng Greece at Bulgaria nang mahuli siya ng Turkish Border Patrol. Hindi alam ng Turkish police ang Red Notice at balak siyang ipadeport pabalik ng China. Ngunit nagpakilala si Hu na taga Hong Kong kaya doon siya ipinadala. Dahil walang extradition treaty ang Hong Kong at China, nagkaroon siya ng kaunting oras para makaiwas sa mga otoridad ng China na patuloy na tumutugis sa kanya. Ngunit kinumpiska ng Turkish authorities ang lahat ng pera niya. Pagdating niya sa Hong Kong, wala na siyang pera kaya napilitan siyang makipag-ugnayan sa isang kaibigan sa China na agad nagpadala ng pera. Dahil minomonitor ng Chinese authorities ang mga contact ni Hu, natunton nila ang transaksyon at naaresto ang kaibigan nito. Doon nakuha ng pulisya ang impormasyon sa kinaroroonan ni Hu at ang mga plano nito. Noong February two thousand thirteen, nalaman ng mga pulis na nagtatago si Hu sa Thailand. Noong February twenty-six, anim na pulis mula Hangzhou ang ipinadala sa Bangkok. Sa tulong ng Royal Thai Police, sinalakay nila ang isang mamahaling hotel at inaresto si Hu at ang kalaguyo niyang si Dai matapos ang anim na buwang paghahanap. Kasabay nito, inaresto rin ng mga pulis sa China ang mga kasabwat ni Hu. Inimbestigahan si Hu sa isang himpilan ng pulis sa Thailand. Inamin niya ang pagdukot kay Zhang pero sinabing pinalaya niya ito sa katapusan ng Agosto nang mapagtantong walang perang makukuha. Ipinilit niyang hindi niya alam kung nasaan si Zhang. Pero iba ang kwento ng mga kasabwat niya. Sa magkahiwalay na interogasyon, nagbigay ng pare-parehong pahayag sina Zhang Chongxuan at Jin Chaoguo. Ayon sa kanila, noong August thirty-one, two thousand twelve, matapos mabigong makalikom ng pera ang pamilya ni Zhang, iniutos ni Hu na patayin ito. Gumawa sila ng bakal na kulungan, ipinasok si Zhang, ikinadena at ikinulong. Sa gabi, dinala nila ito sa Beishan Bridge at itinapon ang kulungan sa ilog.
Nang tanungin si Hu tungkol dito, itinanggi niya ang partisipasyon at hindi raw siya sangkot sa pagkamatay ni Zhang. Noong March, sumang-ayon ang mga otoridad ng Thailand na ipa-extradite si Hu pabalik ng China. Pagdating sa China, agad siyang inaresto. Kahit may mga umamin na, kailangan pa rin ng pulisya ng pisikal na ebidensya para tuluyang makasuhan si Hu ng pinakamabigat na krimen. Kailangang mahanap ang kulungang pinagtapunan sa katawan ni Zhang. Itinapon ang kulungan sa isang reservoir sa Tanking Dam sa Zhejiang Province, China. Ang reservoir ay may sukat na humigit kumulang seventy-one square kilometers at ang pinakamataas na antas ng tubig nito ay umaabot sa one hundred sixty meters above sea level, habang ang dam mismo ay may taas na one hundred sixty-two meters. Mas naging mahirap ang paghahanap dahil sa malalim at madilim na tubig at malalakas na agos. Gayunpaman, kinailangan pa ring isagawa ang masusing paghahanap. Nagsimula ang recovery operation noong April two thousand thirteen. Lumapit ang mga pulis sa ilang eksperto, ngunit karamihan ay nagsabing halos imposible itong maisagawa. Isang grupo ang nagboluntaryo at nagsagawa ng paghahanap sa loob ng dalawang buwan. Pero wala silang natagpuan. Pansamantala namang itinigil ang paghahanap, ngunit noong January two thousand fourteen, muling sinimulan ang paghahanap sa tulong ng Second Institute of Oceanography at ng China Shipbuilding Industry Corporation. Sa kabila ng maraming buwan na paghahanap, bigo pa rin silang matagpuan ang kulungan. Habang nagpapatuloy ang mga pagsisikap nilang hanapin ang katawan ng biktima, tatlong magkahiwalay na pagdinig ang isinagawa noong June, August at September. Patuloy sa pagtanggi si Hu at hindi binago ang kanyang salaysay. Samantala, binawi naman ni Zhang Chongxuan at Jin ang kanilang naunang pag-amin. Ayon sa kanila, pinalaya raw si Zhang. Noong October twenty muling sinimulan ang paghahanap gamit ang mas advanced na teknolohiya tulad ng underwater robots at scanning tools. Isang banyagang kumpanya ang nagpadala ng makabagong kagamitan at gumawa rin ng three D model ng ilalim ng reservoir para sa mas epektibong paghahanap. Gayunpaman, nahirapan pa rin ang mga sonar scans dahil sa malabong tubig at mga aberya sa signal. Sa tulong ng isang waterproof robot na pinangalanang Tiger, natagpuan ng robot ang kulungan sa lalim na walumpung metro, nasa loob nito ang katawan ng isang tao. Maingat na hinila ito pataas dahil kalawangin na ang bakal at sirang-sira na ang lock matapos ang halos dalawang taon sa tubig. Nang suriin ang kulungan, bukod sa kinakalawang na ito, natuklasan na ang sukat nito ay nasa sixty by seventy by seventy centimeters, mas maliit kaysa sa sukat ni Zhang na may taas na one point eight meters.
Ang mga labi ay matinding nabulok na at nagkaroon ng saponification kung saan unti-unting nagiging parang sabon ang tekstura ng katawan dahil sa matagal na pagkababad sa tubig. Isinagawa ng forensic expert ang autopsy, pero dahil sa kondisyon ng katawan, hindi matukoy ang eksaktong sanhi ng kamatayan nito. Gayunpaman, pinatunayan ng D N A test na si Zhang A ang natagpuang bangkay. Kahit papaano, nagkaroon ng kaunting kapanatagan ang pamilya ng biktima. Dahil sa mahirap na proseso sa paghahanap ng bangkay ng biktima, ito ay itinuturing na isa sa pinakamahal na operasyon upang tuluyang malutas ang krimen sa bansang China. Nagsimula naman ang paglilitis noong February eleven, two thousand fifteen. Lalong tumibay ang kaso laban kay Hu. Siya, kasama sina Zhang Chongxuan at Jin, ay kinasuhan ng intentional homicide o sinadyang pagpatay. Ang anim pang kasabwat na sangkot lamang sa pagdukot ay isinailalim din sa paglilitis at umamin lahat sa kanilang kasalanan. Sa kabila ng mga ebidensyang iniharap laban kay Hu, mariin siyang nanindigang siya ay inosente sa pagpatay kay Zhang. Ayon sa kanya, inilipat lang daw niya si Zhang sa ibang lugar at pinalaya ito malapit sa Bishan Bridge. Wala raw siyang ideya kung ano ang nangyari pagkatapos. Ipinresenta naman ng prosekusyon ang salaysay ng mga umaming akusado. Ayon sa kanila, noong August thirty-one, two thousand twelve, binigyan si Zhang ng huling pagkain bago siya pinusasan at ipinasok sa isang bakal na kulungan. Isinakay ito sa trunk ng Audi S U V. Ngunit sa daan, nagkaroon sila ng flat tire, kaya inilipat ang kulungan sa isang pick-up at tinakpan ng trapal. Dinala nila ito sa Bishan Bridge. Ayon sa isang kasabwat, inakyat ni Hu ang kulungan sa railing, kunwari para takutin si Zhang. Maya-maya pa, nawawala na ang kulungan. Mas detalyado naman ang kwento ni Jin. Anya, tinawag siya ni Hu para tumulong dahil mabigat ang kulungan. Sa pagmamadali, nakalimutan niyang hilahin ang handbrake ng sasakyan. Nang lingunin na niya ito, biglang may malakas na tunog at kasunod na lagapak sa tubig. Paglingon niya, wala na ang kulungan. Doon niya raw napagtanto na ang tunay na layunin ni Hu ay patayin si Zhang. Sa panahon ng deliberasyon, ipinagpilitan pa rin ni Hu na wala siyang kasalanan. Hindi raw niya kayang buhatin mag-isa ang kulungan, lalo na't may two hundred pound na lalaki sa loob. Giit niya, pinalaya niya si Zhang at wala siyang kinalaman kung anuman ang sumunod na nangyari sa biktima. Ngunit giit ng prosekusyon, ito ay paraan lang ni Hu para umiwas sa pananagutan. Binigyang diin nila kung paanong parang hayop ang pagtrato kay Zhang, isiniksik sa maliit na kulungan at planado ang lahat, lalo na kung saan siya itatapon.
Upang palakasin pa ang kaso, ipinakita ng prosekusyon sa korte ang mismong kulungan at ang underwater footage ng pagkakahanap dito. Lalo nitong ipinakita ang kalupitan ng sinapit ni Zhang. Sinubukan ng depensa na ilaban na hindi sinadya ang pagkamatay ng biktima. Ayon sa kanila, hindi matukoy ang eksaktong sanhi ng pagkamatay ni Zhang, kaya't hindi umano ito sapat upang mapatunayang sinadya ang pagpatay. Dagdag pa nila, maaaring patay na si Zhang bago pa man siya itapon sa tubig, dahil walang bakas ng pakikipaglaban o sigaw habang binubuhat ang kulungan. Ginamit pa nila ang medikal na kasaysayan ni Zhang, na may diabetes, bilang posibleng sanhi ng natural na pagkamatay ng biktima. Ngunit agad itong sinalungat ng prosekusyon. Ayon sa ilang saksi, humingi pa raw ng tubig ang biktima bago ito pinatay. Ito ay patunay na buhay pa ito sa mga sandaling iyon. Kung dahil lang sa kanyang kondisyon ang ikinamatay ni Zhang, hindi raw ito mangyayari agad-agad o nang hindi inaasahan. Noong March sixteen, two thousand fifteen, binasa ang hatol para sa siyam na nasasakdal. Pitong akusado ang napatunayang guilty habang dalawa ang napawalang sala. Si HuFangquang ay sinentensyahan ng kamatayan. Ayon sa batas ng China, automatikong isinasangguni sa mas mataas na hukuman ang hatol na kamatayan at sila ang huling nag-aapruba ng sentensya. Si Zhang Chongxuan ay binigyan ng death sentence na may dalawang taong reprieve. Sa China, ang death sentence with reprieve ay isang espesyal na batas kung saan ipagpapaliban ang death execution sa loob ng dalawang taon. Kung magpakabuti ang preso, maaaring ibaba ang parusa sa habambuhay na pagkakakulong. Si Jin naman ay hinatulan ng prison sentence pero hindi naiulat kung ilang taon ang kanyang pagkakakulong. Ang iba pang kasabwat ay binigyan ng hatol na mula isa't kalahating taon hanggang tatlot kalahating taon. Noong December thirteen, two thousand sixteen, isinakatuparan ang sentensya kay HuFangquang. Wala nang ulat ukol kay Zhang Chongxuan matapos nito na maaaring ibig sabihin ay naibaba ang kanyang parusa. Maraming salamat sa inyong panonood dito sa PinoyCrimeJournal. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag kalimutang magbigay ng komento at i-share sa inyong mga kaibigan. Tandaan, mag-ingat at manatiling mapagmatyag. Muli, ito ang PinoyCrimeJournal. Hanggang sa susunod na episode, paalam at magandang araw sa ating mga taga-subaybay.